Ang pag-aakyat ng Mahal na Birhen sa kalangitan ay isang paghihikayat sa ating lahat upang tayo rin ay tumulad sa Kanya sapagkat binuksan ng Kanyang anak ang kaharian ng langit upang tayo ay makapasok doon. Itong pag-akyat, gustong-gusto ng lahat ito. Sino ba naman ang gustong bumaba? Lahat gustong aangat. Lalo na kung may baha na sa first floor, gusto tayong aangat sa second floor. At kung sana'y lahat ng ating mga bahay ay ating iaangat din sapagkat ang ating mga kalsada ay nagsisiangatan na rin. Kaya itong pag-aakyat ng Mahal na Birhen sa kalangitan is a desire o hangarin ng lahat sapagkat gustong lahat ay pupuntang langit at ang concept natin sa langit ay aakyat, inaakyat ang langit. Kinakailangan tayong aangat. At ganoon naman sa ating social standing, sa ating ugnayan sa isa't isa. Meron tayong hangarin na at least man lang angat tayo kaysa iba. Sapagkat napakahirap yung tinitingnan tayo ng lahat bilang mas mababa o mas maliit. Kaya nga po, yung mga hindi masyadong matangkad ay naglalagay ng mas makapal na sapatos para naman ay mukhang mas matangkad. <clears throat> It's a bias sa ating lahat na kapag taas, yan ay mas angat. Pero po, ang pag-aakyat ng Mahal na Birhen sa kalangitan ay hindi nararapat susunod sa batayan ng mundo. Sapagkat ang pag-aakyat o ang pag-aangat ayon sa makamundong batayan ay iba at opposite, salungat sa pag-aakyat ng Mahal na Birhen sa kalangitan. Kaya po sa ating pagsusumikap na tayo'y aangat at aakyat, kinakailangang suriin natin ang ating mga pamaraan. Una sa lahat, kung tayo po ba'y aangat, kung tayo po ba'y aakyat, Paano tayo aangat? Tinatapakan ba natin ang ibang tao upang tayo'y aangat? At sa anong paraan tayo ay naging mas mataas kaysa ibang mga tao? Maari naman kasing nagsusumikap tayo na maiangat at maiahon ang ating sarili, pero tinatapakan natin ang iba, katulad ng paggawa ng inhustisya sa kapwa. Yung paglabag ng karapatan ng kapwa, pagmamaliit sa kapwa. Hindi po ito ang pag-aakyat sa langit. Sapagkat kapag ginagawa nating iangat ang ating sarili at the expense sa pamamagitan ng pagmamaliit sa ibang mga tao o paggawa ng inhustisya, tayo ay ibabagsak lang ng Diyos. Ayon sa sinabi o sa awit ng ating mahal na Birhen na binasa sa Ebanghelyo kanina. Binabagsak niya ang mga nabubusog at inaangat ang mga nagugutom. Inaangat niya ang mga maralita at ibabagsak ang iyaong yumayaman sa pamamagitan ng paniniil sa ibang mga tao. Kung ang ating pag-iisip tungkol sa pag-angat ay yaong nagkukumpara o naghahambing lang tayo sa ibang mga tao, abay, hindi tayo masyadong maiangat. Sapagkat if our basis for ascending is only yung kung saan lang yung pinakamataas sa ating paningin ukol sa ating kapwa, hanggang doon lang tayo. Top of the heap, kumbaga sinasabi, top of the heap. Merong naka-pile dyan, aangat tayo sa pamamagitan ng pag-apak kung sino man yung pinakamababa o sino man yung mas mababa sa atin. In that sense, we don't really progress. We don't improve ourselves sapagkat ang binabatayan lang naman natin ay sino yung kompetensya.
And when we only compete with others, we don't really develop much. Sapagkat ang ginagawa nating batayan ay yung nakikita lang natin na kompetensya laban sa atin. At kung siya ay hanggang doon lang sa isang level, hindi rin tayo angat kung saan-saan man ang kapasidad nating umangat at umunlad. Sapagkat kapag nauna na tayo o naungusan na natin ang ating kapwa o ang inaakalang nating kompetisyon, magiging kampante na rin tayo sa ating kalagayan at sasabihin na rin natin, okay na ito, basta naungusan ko lang ang aking kapwa. Wala akong kompetensya, numero uno ako, yung iba, second placer, third placer na lang. Ang kaisa-isang kompetensya natin ay hindi ibang tao, kundi ang ating sarili. Kinakailangang malagpasan natin ang kalagayan ng ating sarili sapagkat ang sarili natin ay binibigyan ng biyaya ng Diyos, mga kapasidad, mga katangian na kinakailangang pagyamanin at palaguin upang ating magampanan ang misyon na ibinigay sa atin ng Diyos. Ngunit kung ang tingin lang natin ay aangat lang at maungusan ng kapwa, mababa ang ating marating. Pangalawa po, ang mahal na Birhen ay inaakyat sa kalangitan, katawan at kaluluwa. Tayo naman sa ating pagsusumikap umangat, siguraduhin natin ganun din ang mangyari sa atin. Hindi lang maiangat ang katawan, kundi pati kaluluwa. Maari naman kasi na gusto nating umangat pero ang naiangat lang natin ay ang ating katawan. Samantalang ang kaluluwa ay naman nananatiling nakabaon sa lupa. Paano po ba yung naiangat lang ang katawan at hindi ang kaluluwa? Yun po bang inaatupag lang natin ang material na bagay? Yung inaatupag lang natin ang ating katawan at ang physical appearance. Kapag itong physical at material lang ang ating inaatupag at kung tayo'y aangat, Hindi tayo naiiba sa isang social climber lamang. Sapagkat yung reputasyon lang natin, ang ating material na katawan, ang inaatupag natin, ang umangat, pero ang ating kaluluwa, walang improvement. Hindi naman sinasabing kaluluwa lang ang aangat at iwanan ang katawan. Naiba din naman yon. Merong mga taong nagdarasal, hindi naman naliligo. Merong mga taong nagsisimba, pero hindi naman inaayos ang kanilang bahay. Parang bahay ng aswang. Pero andyan palagi sa simbahan. Hindi po. Kinakailangan kaluluwa at katawan. Physical at spiritual. Kasi iisang tao tayo. Kung ano man ang nakikita natin sa ating katawan, ito ay reflection din sa ating kaluluwa. Kaya kapag ang ating kaluluwa ay andyan ay napupuno ng biyaya ng Diyos, lumalago sa espiritu, lumalago sa relasyon at ugnayan sa kapwa at sa Diyos, ang ating katawan din ay nagpapahayag sa ganoong realidad ng ating pagkatao. Sapagkat kung ang kaluluwa ay malapit sa Diyos, may matalik na ugnayan sa ating Panginoon at naglilingkod sa kapwa, ayusin din natin ang ating katawan sapagkat ang katawan ang siyang naglilingkod in a physical way. Kaya kinakailangan, kung tayo man ay angat, kinakailangan katawan at kaluluwa. Pangatlo po, kung tayo man ay aakyat sa kalangitan, huwag po tayong umakyat na tayo-tayo lang. Kinakailangan maisama natin ang ating kapwa. Siguro sasabihin ninyo, ang Mahal na Birhen naman, siya lamang nag-iisa. Inaakyat sa langit. Hindi po. Kaya nga, pinagdiriwang natin ito, ang pag-aakyat ng Mahal na Birhen sa kalangitan, sapagkat tayo ay hinihikayat niyang lahat. Siya ay ating ina na nagsusumikap na tayong lahat ay makapuntang langit kasama niya.
Kaya nga po, kahit matagal na ang ating mahal na Birhen ay umakyat sa kalangitan, bumabalik pa rin siya, nagpapakita sa lahat ng dako ng mundo upang hikayatin tayo sa Guadalupe man, sa Lourdes, sa Fatima, kung saan-saan, dahil hangarin niya na matuntun natin ang daan patungong langit. Ganon din po sana tayo. Huwag na maging banal lang para sa sarili. Siguro ang pagsusumikap nating maging banal ay ating iwasan ang lahat ng mga kasalanan. Naging mas madasalin tayo. Mabuti po yun. Pero kung wala tayong concern, malasakit sa ating kapwa, para bagang gusto lang nating umangat at umakyat sa langit na walang kasama. At ang taong umakyat sa kalangitan na wala man lang ni isang kasama sapagkat iniwanan niya ang lahat, ay baka sasabihin ni San Pedro, maghintay ka muna dyan, hintayin mo yung iba na mga iniwan mo sapagkat naglakad ka patungong langit na walang kasama. Ang pagkakaroon ng kasama ay siya mismo ang daan. Ang daan ay makitid. Naging makitid siya dahil hindi lang tayo ang dapat papasok. Dapat kasama natin ang ating mga kapwa. Either pamilya man, o kasambahay, o di kaya'y kasama natin sa sambayanan. Ang pag-akyat sa kalangitan ay hindi isang kompetisyon. Ang pag-akyat sa kalangitan ay hindi yung kaluluwa lang o di kaya katawan lang. Dapat katawan at kaluluwa. Ang pag-akyat sa kalangitan ay hindi na tayo'y nag-iisa lang. Maghikayat tayo na makasama natin ang karamihan o ang lahat kung maaari, sapagkat ito ang hangarin ng Diyos para sa ating lahat.